Sino siya?
Sino?
Siya ang takot sa asawang komiks character na si Andres na tinawag ring AndresDeSaya. Kinatha ito at sinulat ng Filipino comics writer novelist na si Carlo J. Caparas at nalathala ang mga nakatutuwa niyang kasaysayan sa mga pahina ng Tagalog Classic noong late 1970s. Nagkaroon pa ito ng sequel na pinamagatang Mabagsik na si Andres na pawang iginuhit ng Filipino comics illustrator na si Marty Santana. Una itong isinalin sa pelikula ng Bukang Liwayway Films sa ilalim ng pamamahala ni Direk Angel Labra at ginampanan nina Vic Vargas at Gloria Diaz. Muli itong isinapelikula noong 1982 na pinamagatang AndresDeSaya, Mabagsik na Daw. At noong 1986, isinapelikula ang pinaka-part 3 nito, ang Anomalya ni AndresDeSaya na si Carlo J. Caparas na ang mismong nag-direct.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.